Kung tao si Kristo, bakit nagkatawang tao pa kung tao na po siya? Well, katupa, correction lang ano, sa iyong katanungan. Si Kristo po talaga ay tao ayon po sa ating pag-aaral sa Biblia. Wala ka pong mababasang nagkatawang tao. Meron ka pong mababasa, nagkatawang tao ang berbo. So yun po ang mababasa mo. Ngunit ayon po sa ating pag-aaral na ang berbo ay salita ng Diyos. Na ang ibig sabihin, ang berbo ay sumasa Diyos. Yun po yung berbo na salita, yun po yung nagkatawang tao. Hindi po mismo si Kristo. Ang berbo po o ang salita, yun po yung nagkatawang tao sa pamamagitan ni Kristo. Kaya katupa, halungkatin mo man ang Biblia, wala ka pong mababasang nagkatawang tao si Kristo. Ayon nga katupa sa pag-aaral ng banal na kasulatan, marami pong hindi tinatanggap na si Kristo ay naparito bilang tao. Halos lahat ng tao ang pagkakilala nila na si Kristo ay Diyos. Ganito katupa ang sagot ng Biblia. Pakinggan niyo po sa, uh, sa ikalawang Juan, talatang siyete. Sapagkat maraming mandaraya ang kumalat sa sanlibutan, hindi nila kinikilala na dumating si Hesukristo bilang tao. Ang mga ito ang mandaraya at ang Antikristo. So yung katupa, no? Sa talata po ng binasa natin, marami pong tao na kumakalat o mga mandaraya na hindi po kinikilala si Kristo na naparito bilang tao. Ano po ang tawag ni Apostol Juan sa mga taong ganito? Sila po anya ay mga, ito anya ay mga mandaraya at Antikristo. At kung ang tanong mo kung si Kristo ba ay tao, marami pong talata na magpapatunay na si Kristo nga ay tao. Tulad halimbawa, katupa, sa babasahin nating talata na magpapatunay na si Kristo nga ay tao. Pakinggan niyo po katupa. Ganito ang mababasa natin sa unang taga-Korinto fifteen talatang forty-seven. Ganito po ang mapapakinggan natin. Ang unang tao na si Adan ay mula sa lupa, nilikha mula sa alabok. Ngunit ang pangalawang tao na si Kristo ay mula sa langit. So napakalinaw po na si Kristo po ay tao na mula sa langit. Ito pa kaibigan ang talatang magpapatunay na tao nga ang ating Panginoong Jesucristo. Sa eight forty, datapwat ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na taong sa inyo'y nagsaysay ng katotohanan na aking narinig sa Diyos. Ito'y hindi ginawa ni Abraham. So ayon po sa binasa nating talata katupa, no? Ang sabi niya, datapwat ngayon pinagsisikapan ninyo akong patayin na ano, taong nagsaysay ng katotohanan. So sino po ba ang nagsasalita sa talatang ito? Hindi po ba't si Kristo? So kaya hindi po Diyos si Kristo, sapagkat siya mismo ay sinasabi niya na siya anya ay uh, nagsasaysay ng katotohanan na narinig niya sa Diyos. Si Kristo po ang nagsasalita dito.
So kaya katupa, yan po yung mga talata na makapagpapatunay na si Kristo po ay hindi nagkatawang tao. Ayon po sa pag-aaral ng Biblia, marami pong talata o mga verse na magpapatunay na si Kristo nga ay tao. At ito katupa ang huling talata na babasahin natin, isa pang magpapatunay na si Kristo nga ay tao. Ganito katupa ang mapapakinggan natin sa Unang Timoteo dos, talatang singko hanggang sais. Sapagkat may isang Diyos at may isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus, na ibinigay ang kaniyang sarili na pangtubos sa lahat na pagpapatutoong mahahayag sa sariling kapanahunan. So napakalinaw po, katupa, no, sa binasa nating talata na meron lamang iisang Diyos at merong isang tagapamagitan sa Diyos at sa mga tao, ang taong si Kristo Jesus. Yun po, katupa, ang katotohanan. Hindi po nagkatawang tao si Kristo.